Hindi lang nire-request ko, hindi ko magpapalaki.
Nay, kaya ayaw kong pakulot na bubusar lalo.
Pagkain dalawa, dalawa.
Kulot
dito, ah. Saka ko na ayusin.
Oh, boss, ang dahon ng <laughs> kamote.
<laughs>
Wala pa kalahati.
Princess, ikaw din, papakulot ka, Princess. Princess, ikaw din, papakulot.
Baga pumatong dito.
Ayaw mo?
Bahala, bahala ako.
May sa haba naman.
Bahala na.
Nga.
Nasaan?
Hindi.
Hindi. Hindi. Saga.
May binibenta sila eh. Indian talisay.
Puputulin ko yan. Gagawin ko itong kuwan eh.
Indian arrow.
Greenhouse.
At doon na.
Oh, 30 minutes. Bago, pag-uwi natin sa bahay, atin tatanggalin.
Di ba sa ito?
Ayos na, 6 hours dito, pero
Ay, kaliligo.
Greenhouse. Abay, dapat ay puro pawid.
<laughs> Hindi. Yung greenhouse na taniman ng lettuce. Bana, wak, wak, wak.
Laki ng kalapati.
<laughs> Yun ay may gayon ah.
Ano nga, ganun. Soon. Ipon daw uli.
Basta yung mga kuwan lang.
Ay, may buwan.
Mustasa, pechay, lettuce.
Papatapalan ko kay kuwan doon. Doon na daan ng daga. Ba, sa ibabaw na yun.
Tuktok.
Parang na yun.
Dami tayo nahanap ng puti. Ang puti.
Ano nahanap ng dalawa?
Puti.
Puti?
White.
White? White na ano?
Na bato.
White na rock?
Na bato.
Yung binabawas-bawas namin sa pag kami may gagawin. So, ginagamit namin pang
ano, babayad ng pang
Oh, di ba ga? Matagal na kulutan.
Ano yun?
Oh, ano to kung bakit nga ate madaling magkulot?
Hindi na ang
Ay, magulang na. Parang ikaw ito.
Parents na pala yan.
Ado!
Ay, maingay na si Lolo.
Magulang.
Doon sa kabilang side.
Pag pinataba ko yun.
Sinasama ko na ng
Lagyan natin kalamansi.
Ayun natin ito ah. Tumubo na. Tagal na eh. Naunahan pa nito nga lang.
Yes, hawakan mo. Ako.
Mami, higa.
Ano higa?
Yung isa na dun ah.
Ilang puno namin ito sitaw?
Madami.
To, dahil tigdadalawa yan. Tapos bilang mo yung pagitan.
Tapos magtanim pa kayong kamote. <laughs> Baka madami.
Oh, yan naman ito. Tara mo! Iya, tiyo mas mas na yun doon. Sabi ko tayo doon. Oo, oh, gagagawa yan.
Eh, sabi ni, pag, ano, sabi ni Bibi, punta na ikaw doon.
Bibi ba yung may bird na white?
Tagak, ayan.
Tagak, haba ng paa.
Ano sa English yan?
Tagak. White Legor.
White daw.
Wala naman sinabi doon sa tagak na white ay. Na puti.
Ano yan ah? Long arm.
Ayaw niya naman bumaba.
Aso?
Oo. Bano? Hindi kaya.
Hindi talaga yung bababa.
Natatakot lang na ako.
Princess, ba yung dog, oh? Bibi, ba yung dog? Hagdan.
Kung nabuhay yung ating dog na ganyan. Arang.
May pinagbibiling ko ah. Japanese Shih Tzu.
Mami, bili ka din. Mami!
Ano naman eh.
Aso, gano'n na ulit.
Oy, hindi na naman makakababa yan. Ano eh?
Marunong umakyat, mabilis. Kaso pag bababay, hindi.
Pagpababa.
Aba, baka siya magdire-diretso eh.
Bakit tayo nagkakain?
<laughs>
Ang ano,
Nabatok siya, kaya la hindi.
Bumaba. And this is the who is the fishing pole. Ah, natanggal mo.
Maganda pag ano ah. Malambot.
Bunutin na ninyo yan.
Pwede malalanta.
Papatayin ito.
Yan ay kuwan, panghanda sa katapusan.
Kamote?
Oo, pinagkat.
Isang linggo, tataktak na dito, baka nga ito matabunan ay.
May nakita ko spider doon sa white. Dito ah.